Haha, may bulaklak ng kalabasa. Mashallah. See? Namulaklak na siya. Ayun pa, oh, dami, oh. May mga bulaklak na. Kalabasa. Hanap. Tingnan natin yung nasa gitna. Oh. Gitna tayo ng mga maisan. Ni. Ayan na. Oh, ganda ng kalabasa, oh. Kalabasa. Oh, double purpose siya. Kalabasa sa ilalim. Mais sa ano. Ah, may bulaklak. Dito ako, ano, nasisiyahan, oh. Hindi ko alam ano ito. Ano ba? Ah, may bunga din pala siya, oh. Red. Ang usbong niya, oh. Ito, guys, is red beets. Sarap mag ano dito. Lakad-lakad. Bismillah. Ayan si ano, oh, yung tagabantay. <laughs> Si Lolo. Wala man lang naligaw na ano, oh. Ay, grabe, oh. Ang sarap tingnan. Kung spinach lang sana yun, Diyos mio. Ay, kinain ng ano. Sarap. Huh? Oh. Oh. Sarap. <laughs> One of my dream yung may ganito, oh. Mayroong pala, ano yan, mga garden. Mahilig kasi ako sa halaman. Oh, what happened? Bakit na ganyan sila? Hala. What's wrong? Natumba sila. Walang tubig. Oh. Bakit na ganyan siya? Yan o, tingnan nyo. Pipeline.
Yan. Tapos mga huni ng mga birds. Bari-bari apo. Bari-bari apo. Ito yung pinaka ano nila, oh. Malaking ano ng tubig. Sayang, oh. Sayang yung tubig. Tumutulo. Bari-bari apo. Ayan. Ewan ko kung ano ito. Di kuryente. Yan, mga pipeline yun. Ayun.